Habang nakabagsak sa sahig ang lalaki, nagdadalamati niyang sinabi na ang larawan sa kanyang cellphone ang pinaghirapan niya ng ilang araw at nasira lang dahil hindi tumitingin si Jiang Cheng sa dinaraanan. Ngunit lumapit lang si Jiang Cheng, tumingin sa cellphone ng lalaki, at diretsyong tinapakan iyon. Ipinahayag niyang nadulas ang kanyang paa at nabasag ang cellphone, at babayaran niya naman ito. Sa ginawa ni Jiang Cheng, sumabog ang galit ng lalaki kaya mabilis itong umatake gamit ang kamao. Pero nanatiling kalmado si Jiang Cheng at madaling umiwas. Pagkatapos noon, nakangiti niyang sinabi sa lalaki na ito ang unang nanuntok, kaya ayon sa batas ng kanilang bansa, may karapatan na siyang gamitin ang lehitimong self-defense. Kasunod noon, malakas niyang itinama ang isang uppercut sa lalaki. Sa tindi ng tama, bumagsak ang lalaki sa sahig habang halos hindi makahinga sa sakit ng natanggap niyang suntok. Pagkatapos, agad tinawag ni Jiang Cheng si Manager Huang at tinanong kung ano pa ang ginagawa nito at bakit nakatayo lang. Ipinahayag niyang tawagan na ang pulis at siguraduhin may save ang surveillance footage at maipasa ito ng buo sa mga autoridad. Agad namang sumang-ayon si Manager Huang at humingi ng paumanhin dahil nagawa nilang magalit si Jiang Cheng. Sinabi pa niya na hindi pa ito nangyari kailanman at pagkukulang nila ang nangyari. Pagkasabi noon, mabilis na humarap si Manager Huang sa kanyang mga tauhan at iniutos na tawagan agad ang seguridad, pagkatapos ay ang pulisya. Nagsalita si Wang Xing at sinabi kay Jiang Cheng na magaling talaga ito, at ang suntok na pinakawalan niya ay napakaganda ng tama. Sa narinig na iyon, ngumiti si Jiang Cheng at nagpasalamat. Pagkasunod noon, sinabi niyang dahil sa nangyaring ito, lalo pang bumaba ang impresyon niya sa Shanghai, dahil hindi niya inaakalang may ganoong klaseng manyak doon. Nang marinig iyon ni Chen Hao, napahawak siya sa ulo at ipinaliwanag na hindi dapat ikumpara ang mga ganoong tao sa kanila. Sinabi niyang mga matinong tao sila at wala silang ganoong kababuyang hilig. Sa sandaling iyon, nagsalita si Zhou Ying. Sa malambot at maamong ekspresyon ng kanyang mukha, tinanong niya si Jiang Cheng kung maayos lang ba siya. Hindi niya inaasahan ang ginawa nito ng kanina, kaya agad din siyang nagpasalamat sa kanya.
Tumingin si Jiang Cheng kay Zhou Ying at sinabi na wala namang masamang nangyari sa kanya, at ang pinakamahalaga ay ligtas ito. Nakita iyon ni Chen Hao at napansin niya ang pagiging malapit ng dalawa, kaya sinabi niya na mukhang may pinagsamahan na si Jiang Cheng at ang dalagang kasama nila. Sumabat naman si Wang Xing at sinabing kaya pala ganoon kat hindi ang galit ni Jiang Cheng kanina, dahil pala sa minamahal niya. Lumapit si Jiang Cheng kay Zhou Ying at maayos na ipinakilala ito kina Chen Hao at Wang Xing bilang dating kaklase niya noong high school. Pagkatapos, ipinakilala rin niya ang dalawa kay Zhou Ying bilang kanyang mga kaibigan. Magalang namang bumati si Zhou Ying sa kanila. Pagkatapos noon, muling binaling ni Zhou Ying ang atensyon kay Jiang Cheng at tinanong kung muli ba itong tumitingin ng mga kotse ngayon. Ipinaliwanag ni Jiang Cheng na huling araw niya iyon, at balak niyang mag-ikot para pumili ng sasakyang maaaring ibigay sa kanyang ama. Sa narinig na iyon, labis na nagulat si Zhou Ying. Tinanong niya kung kailan babalik si Jiang Cheng sa Chengdu dahil hindi pa raw niya ito naiimbita kahit man lang sa isang simpleng pagkain. Sumagot si Jiang Cheng na hindi pa nakaayos ang eksaktong petsa, ngunit malapit na iyon. Sinabi rin niyang may handa si Chen Hao para sa kanilang hapunan ngayong gabi, kaya tinanong niya si Zhou Ying kung may iba ba itong gagawin pagkatapos ng trabaho at kung nais nitong sumama. Agad pumayag si Zhou Ying at sinabi kay Jiang Cheng na kukontakin niya ito pagkatapos ng oras niya sa trabaho. Ngumiti si Jiang Cheng at sumang-ayon, sabay sabing mag-iikot muna siya kasama sina Chen Hao at Wang Xing habang hinihintay ito. Makalipas ang ilang sandali, lumapit silang tatlo sa isang kotse. Habang hawak ito ni Chen Hao, tinanong niya si Jiang Cheng kung nagugustuhan ba nito ang supercar na nasa harapan nila. Agad namang sumingit si Manager Huang at ipinaliwanag na ang sasakyang iyon ay may pakiramdam ng isang sedan ngunit pinagsasama ang mga katangian ng isang tunay na supercar. Nabanggit niya na ang three point oh T inline anim na cylinder engine at forty-eight volts mild hybrid system nito ay mas kahanga-hanga kumpara sa mga katapat na sasakyan sa parehong presyo. Hindi na nagpaligoy si Jiang Cheng at diretsyong tinanong ang presyo. Ipinaliwanag ni Manager Huang na ang pinakamataas na configuration ng modelong iyon ay nagkakahalaga ng two point two milyon, at may kasama pa itong mga libreng accessories. Sa narinig na iyon, sinabi ni Jiang Cheng na hindi mahalaga ang mga freebies, ang tanging iniintindi niya ay ang delivery. Tinanong niya kung maaaring may hatid ang sasakyan diretso sa Chengdu. Masiglang tumango si Manager Huang at ipinaliwanag na nag-aalok sila ng nationwide delivery at tumutulong din sila sa local registration, kaya wala itong dapat alalahanin.
Pagkarinig nito, agad inilabas ni Jiang Cheng ang kanyang card at ipinahayag na ipaswipe na iyon. Sinabi rin niya kay Manager Huang na kapag dumating ang sasakyan sa Chengdu, sana'y may handa nito ang isang maliit na handover ceremony dahil nais niyang sorpresahin ang kanyang ama. Agad namang sumang-ayon si Manager Huang at tiniyak na siya na ang bahala. Pinangako niyang magiging perpekto ang lahat at siguradong mararamdaman ng ama ni Jiang Cheng ang tunay na sense of ceremony. Tinignan siya ni Wang Xing at tinanong kung ang sasakyang iyon ba ay para sa kanyang ama. Ipinaliwanag ni Jiang Cheng na malamang ay wala nang sasabihin ang kanyang ina tungkol dito dahil napakaloki ng modelo. Nang marinig iyon ni Chen Hao, halos hindi siya makapaniwala. Sinabi niyang four-door supercar na iyon, pero tinatawag pa ni Jiang Cheng na low-key. Samantala, napaisip si Wang Xing na hindi pa man nakakabitaw si Jiang Cheng sa Shanghai ng higit sa isang linggo. Nakabili na ito ng apat na sasakyan, lahat ay Ferrari o kasing halaga ng kalahating kayamanan. Hindi yun basta simpleng karangyan, sobra-sobrang karangyan na iyon. Pagkasabi nito, tinawag niya si Jiang Cheng at sinabi na kung may pera naman ito, karapatan nitong gawin ang anumang gusto niya. Idinagdag pa ni Chen Hao, habang hawak ang balikat ni Jiang Cheng, na noong unang beses siyang bumili ng supercar, kailangan pa niyang magmakaawa sa tatay niya ng napakatagal bago siya napagbigyan. Samantalang si Jiang Cheng, diretsyong binibilan ng supercar ang sariling ama. Inamin niyang naiinggit siya, at tunay na nakakamangha ang nasaksihan niya. Pagkatapos makumplito ang lahat ng proseso matapos ang bayaran, dumating na ang oras ng pag-out ni Zhou Ying sa trabaho. Agad sinabi ni Jiang Cheng kay Zhou Ying na umalis na sila. Walang pag-aalinlangan itong sumang-ayon, at namula pa ang kanyang pisngi sa hiya at kaba. Sa isip ni Jiang Cheng, lalo lamang niyang nakumpirma na karapat-dapat si Zhou Ying sa titulong pinakamagandang estudyante ng kanilang paaralan. Sumakay sila agad sa kotse. Habang inaayos ni Jiang Cheng ang seatbelt ni Zhou Ying, sinabi niya na tapos na ang summer vacation at malapit na itong bumalik sa eskwela. Habang inaabot din ni Zhou Ying ang seatbelt niya, sinabi niya kay Jiang Cheng na alam naman nitong na bankrupt ang pamilya niya, at hindi na dapat ito magulat na nagtatrabaho siya para kumita ng kaunting panggastos. Habang nakatingin si Zhou Ying sa labas ng bintana, idinugtong pa niyang maraming estudyante sa kanilang paaralan ang nagsasalita sa likuran niya, ngunit hindi na niya iyon iniintindi dahil wala naman talaga siyang naging malalapit na kaibigan noon. Sa ngayon, mas totoo at mas makahulugan para sa kanya ang kumikitang gamit ang sariling pagsisikap.
Sa narinig na iyon, sinabi ni Jiang Cheng na ang isang babaeng tulad niya, maganda, kaakit-akit, at puno ng potensyal, ay hinding-hindi mawawala ng paraan para kumita. Napatawa si Zhou Ying sa sinabing iyon. Sinabi niya na lahat naman daw ng tao ay ganyan magsalita, pero wala namang nagsasabi kung saan nga ba talaga manggagaling ang pera. Napangiti si Jiang Cheng at sinabi sa kanya na inaakala niyang isa itong malamig at mailap na school beauty, pero hindi pala, napaka down to earth pala nito. Agad namang tumugon si Zhou Ying, tinatanong kung anong school beauty ang tinutukoy nito. Hindi raw niya kailanman itinuring ang sarili niya ng ganoon. Idinugtong pa niyang dalawang beses na siyang natulungan ni Jiang Cheng, at pakiramdam niya ay siya pa ang nakisakay ngayon imbes na makabawi sa pamamagitan ng pag-anyaya sa isang masarap na kainan. Sinabi naman ni Jiang Cheng na pagkain lang iyon, pareho lang naman ang bagsak ng lahat, kaya wala nang kailangang bigyan ng bigat. Makalipas ang ilang sandali, nakarating sila sa farmhouse. Sinalubong agad ni na Chen Hao ang dalawa. Tumingin si Chen Hao kay Jiang Cheng at nakangiting sinabi na siya at ang maganda nitong kaklase ay maupo na sa nakahandang mesa. Sa sandaling iyon, dumating ang dalawang lalaki kasama ang tatlong babae. Nang makita sila ni Chen Hao, hindi niya napigil ang tanungin ang sarili kung bakit naroon ang taong iyon. Si Wang Xing naman ay agad na nagtanong kung sino bang tumawag sa taong iyon, dahil hindi raw dapat siya kabilang sa round na ito. Napansin ni Jiang Cheng ang reaksyon ni na Chen Hao at Wang Xing kaya agad niyang tinanong kung ano ang problema. Lumapit si Chen Hao sa tainga ni Jiang Cheng at mahinang ipinaliwanag na ang lalaking dumating ay si Wang Qiang. May matagal itong sama ng loob kay Brother Wang, kaya hindi talaga sila madalas magkakasama. Hindi rin niya alam kung sinong hanggal ang tumawag dito. Pero sinabi rin niyang ayos lang, hindi ito teritoryo ni Wang Qiang, kaya bilang host, si Jiang Cheng ang dapat magpakitang galang para mapanatili ang respeto nila bilang magkakapatid. Pagkasabi noon, naglakad si Chen Hao papunta kay Wang Qiang at mahinahong ipinabatid na matagal na silang hindi nagkikita, kaya inaanyayahan niya itong maupo. Samantala, tinitingnan ni Wang Xing si Chen Hao habang iniisip na nakasanayan na nilang pagtawanan at biruin si Wang Qiang, lalo na't hindi nila matanggal ang habit na iyon. Alam niyang gustong-gusto ni Wang Qiang na tawaging Brother Wang at galit na galit kapag tinatawag siyang Xiao Qiang.
Lumapit naman ang lalaking may pulang buhok at agad pinakalma si Wang Qiang. Ipinaliwanag nitong nandyan sila para makipagkaibigan at ayusin ang mga dapat ayusin, kaya kailangan nitong kumalma. Pagkatapos nito, nagtungo na sila sa kanilang mesa ng magkakasama. Habang nakatayo pa sina Chen Hao at Wang Xing, lumingon ang lalaking pulang buhok kay Chen Hao at tuwang-tuwang sinabi na napakasarap ng pork stew nito, kaya nagyaya itong mag-inuman. Tumugon si Chen Hao na sakto ang atmosphere ngayong gabi, kaya nagyaya rin siyang sumama na sila. Makalipas ang kalahating oras, lasing na si Wang Qiang. May hawak siyang alak sa isang kamay at chopsticks naman sa kabila. Ipinagmalaki niyang nakakuha siya kamakailan ng isa pang insider stock tip, isang siguradong paraan para kumita. Agad namang nagtanong ang isa pang lalaki, sinasabing narinig niyang kumita si Wang Qiang ng higit sampung milyong yuan sa stock market. Nakiusap itong tulungan din siya. Ipinaliwanag ni Wang Qiang na dumating siya upang magbahagi ng kaunting kaalaman tungkol sa tamang pakikitungo sa tao. Sinabi niyang kailangang maging mapanuri at hindi dapat basta-basta nakikipagkaibigan sa mga taong nandyan lang kapag may mabuting nangyayari. Ayon sa kanya, koneksyon at ugnayan ang tunay na mahalaga. Sa narinig na iyon, sobrang nena si Wang Xing. Sa isip niya, ginagawa siyang target ng patagang pangungutya ni Wang Qiang, pati na si Chen Hao. Kaya sa sandaling iyon, nagsalita si Chen Hao at diretsyong sinabi na kung talagang malaki na ang kinikita ni Wang Qiang, maaaring bayaran na ba nito ang dalawang milyong inutang niya dalawang taon na ang nakalipas para pambayad sa mga utang. Dagdag pa niya, pwede naman umanong principal lang, wala nang interes. Sa narinig na iyon, napuno ng galit si Wang Qiang. Agad niyang tinanong si Chen Hao kung ano raw ba ang tawag nito sa kanya. Tumayo si Chen Hao at malakas na hinampas ang mesa. Galit niyang ipinahayag na tinatawag niya itong Brother Wang Qiang bilang paggalang, at kung nagmamalaki ba ito at akala niyang espesyal na siya ngayon. Nang makita iyon ni Jiang Cheng, agad niyang hinawakan sa likod si Chen Hao at kalmadong ipinayo na siya naman ang nagyaya para magsaya sila ngayong gabi, kaya huwag hayaang masira ang gabi dahil sa walang kwentang argumento. Ngunit sa narinig iyon ni Wang Qiang, mas lalo itong nagalit. Ibinato niya ng malakas ang hawak na inumin at sinabing saan ba nanggaling ang probinsya nung iyon at kung sino ba ang nagbigay dito ng karapatang magsalita. Tumilapon ang laman ng baso at tumama sa damit ni Zhou Ying, dahilan para mapasigaw ito sa gulat. Dahil sa nangyari, agad na tumayo si Jiang Cheng upang kablihan si Zhou Ying. Tiningnan niya si Wang Qiang nang may matinding galit sa kanyang mga mata.